Hi guys! Hello everyone! Today, <clears throat> ngayong video na to guys, may i-share lang ako sa inyo na konting kasabihan yung ano ba, kasi nandito tayo ngayon for today, mag re-replant tayo ng ating mga ano, yung mga flowers. So kasi siya, naninilaw na sila. So kailangan na nila ng bagong soil. Kasi ganito yun guys, may share lang ako sa inyo. Pag naninilaw yung plant natin, ibig sabihin, ang soil, ang kailangan nating palitan, hindi ang problema yung plant. Di ba guys? So, ngayon, parang tao din yun, parang katulad natin. Na, halimbawa tayo, na, <clears throat> sorry guys, kasi nagkaroon ako ng konting sore throat, kaya hindi tayo nakakapag-vlog. Parang tayo din ng tao na halimbawa, hindi na maganda yung ating environment sa paligid natin. Kaya minsan, pwede na tayong mag-move on. Like, halimbawa yung anak natin, nalulun sa droga sa area na yun. So, kailangan natin na mag-change ng locations para sa kanya. Kasi hindi na maganda yung environment para sa kanya, sa kanyang paligid. Ganun yun guys. Katulad ng plant din yun guys. 'Di ba? Yung plant, kailangan natin palitan ng soil kung kailangan na. Kasi hindi na masama yung, hindi maganda yung kinalabasan kung lagi na lang yun yung soil niya. So kailangan nating palitan yung soil niya kasi hindi na maganda yung kanyang tubo. So ganun din yan, parang tao din yun. Na halimbawa, yung ano ko, yung ako dito sa US, halimbawa, hindi na maganda yung nangyayari sa buhay ko, ganun. So kailangan ko mag-move on. Baka kailangan natin mag-change the locations para maka, ano tayo, mag-improve yung life. Ganun din yun sa mga ano. Kaya di ba yung sa kasabihan sa yung mga lalaki, di ba naghahanap minsan ng iba kasi hindi na sila masaya sa kinakasama nila. Ganun lang yun guys. Halimbawa, yung mga magjojowa, di ba nagbe-break up kasi parang nafe-feel nila na hindi na pala fit sa kanila yung kanilang relasyon. Ganun lang yun guys. Kaya sana guys na may natutunan kayo sa aking vlog na char-char lang. Thank you so for watching. Sana maging better na ako para marami akong vlog more coming. Kasi hindi na tayo nakakapag-update guys kay Lolo. Alam niyo ba yun? Na namimiss ko na mag-YouTube, mag Watch ng mga friend na videos na ano, we start again, all over again. Kasi wala na syempre nakakilala sa atin kasi hindi na tayo nakikipag-friend, wala na tayong time. Kasi since nung nakuha ko yung baby ko, dalawa na yung anak ko dito sa US, nagiging mas busy na ang life kasi nagtatrabaho pa si Madam. Ayan, thank you so much guys for watching. Bye-bye.